Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa
What's up mga kautol? Magandang umaga po. Yan sa inyong lahat. At talaga pong ay po ba'y nagsikain na mga kautol. Yan, tayo po ay nandito ngayon sa linang na. At pagkalakas po ng ulan kahapon mga kautol, ay dalian po akong nagbisita dini po sa linang. Ay gana rin nga po, di may hangin pong kasama. Ang kinasasama lang mga kautol ay yung pong mag-aani tayo ay sa next week. Ay sabi ko yung napakaganda ng ating palay nga po at blessing. Ang kinalulungkot ko mga kautol ay yung pagbuhal po ng ating palay. Kaya bibisitahin ko po ngayon. Siguro bawi na lang tayo. Ay hindi ko expect na makikita ko ganito mamaya pag galing natin dun sa atin pong palay. Siguro ma-surprise na lang tayo. Kumain na po ba kayo mga kautol? Na mga kautol, tayo pa nandito na sa tubi malagkitan. Ay! Ito ang sinasabi ko mga kautol. Nabuhal na pala ang ating palay. Pero isa pa mga kautol ay malagkit nga po. Sobrang taas. Ito ang kinakatatakot ko rito eh, mga kautol. Yan. Yan na po. Sobrang lakas po ng ulan. Mag-aani tayo sa next week. Yan, ito po ang nangyari. Yan. Nakakalungkot man. Ay dagdag tao tayo mga kautol. Yan. Kumbaga mga kautol, nung minsan napakaganda niyan. Pinakita ko nga po sa inyo. Wala, bumuhal na.
Pare.
Saka are. Yun ay bisa na SL8.
Kaya niyan yun.
Ay ang ibigay.
Maganda pati. Eh, maganda. Maresi.
Ano kaya bibisita?
Mababa, mababa pati, hindi mataas.
Siya nga. Bibisitahin ko, nabuhal nga ay.
Oh, ganda niyan.
Na ano kaya, nahughog.
18. 19 na, 18 na lang.
19.
19 pa ba?
Oo.
Oh, may 2,000. Linis.
Iya eh.
Oo, sa isang karga, 2,000. Alis na sa karga at sa kaupa.
Ano kaya?
Oo man.
2,000.
Ari na.
Ay, sa 40 karga.
Oh.
Ay, talagang ang 80 mo eh.
Ano kaya, lusot? Talagang ang aanihin po na rin mga kautol ay yung yan. Tama po ang palay yung yan. Ah. Binisita ko po rin ring hybrid. Yan, nakausap ko nga po si Pinsan. Pinsan Ante. Ay okay naman po ari. Medyo nakalusot-lusot sa hangin. Ay yung nandun, naapektuhan po yung ating malagkit. Ah, sabi ko eh. Sa awa naman. Ay, palihapay na. Pagkalaking turdan. Hahapain ko mamaya. Tayo po ngayon eh maglalagay ng ano po, yung pong pataba, tanim po namin, tautol. Bawi na lang po siguro susunod. Yung pong ganun ay kapag po na nabungkal na, ay wala na po yun. Yung pong ilalim noon, nabubulok. Kahit yung mga dalawang araw, tatlo, ay. Kitang kita mga kautol, papakita ko sa inyo pag-aani. Kung ano apekto po noon. Malalaman po natin. Kasi yung gano'n, naranasan ko na nung hindi pa ako nag-a-abroad, ay laking apekto po ng palay. Okay naman tong hybrid po. Yan. Ito. Ito pong patubig nito ay. Nung halos da. Oh, ito mga utol, no. Parang nga po'y puno na rin. Yan, ang galing yun eh. May na ganun eh. Ah. Ay, ano na po, parang po bang, parang nilagay, nalaglag, tapos doon na ikot na ikot eh. At ako nga po ay dalian nga po, pasaka. At dahil bibisitahin ko po, sabi ko hinog na yun ay. Talagang next week ay aanihin ay. Tamo mga kautol. May natuklasan ako din eh. Abay, nasa puno pala ang natubo na po. Kita mo po yung puti-puti na yan. Yan, yan, yan. Iba talaga ang hybrid. Umulan laang po, ay natubo na. Yan oh, kita mo po ba yan? Parang sungay. Yan oh. Eh, talaga pong ara naman po naapektuhan. Para po kay Anthony. Agawin sili. Yun lang po naapektuhan isa na yun. Malagkit.
Pero wala po tayong magagawa eh. Ano po ang ano ay kalamidad. Ang ano po, ang tumargit. Mga kautol, tayo po pumunta rin sa kabila. Ay, laking apekto rin po ay yan oh. Buhol na buhol ay. Ano po yung ibabaw. Wala din. Yari din po. Hindi mga utol. Oh, nabuhol pa. Wala naman po tayo magagawa kapag ano rin. Tumargit po. Yung kalamidad. Yan. Wala. Buhol. Sobrang taas po ay. Kumbaga tinanggal ko na rin ng tubig nga po. Para hindi humlig. Yan. Ay, yari. Pipis na pipis po ay. Yan. Ari po. Ano rin. Pipis na pipis. Ay, wala naman po tayong magagawa at gawa ng ang dumali po naman ay kalamidad. Bawi na lang po susunod. Sira na po yan. Yung ilalim po niyan. Sobrang ano po ay. Bigat pa niyan. Nung malagkit. Po yung isa. Isang luang. Yan. Hindi na po ako lulusong at malamat mataas po ay. Yan po. Tuturo ko na lang po sa inyo. Yan. Siguro bawi na lang po yung sunod. Kumbaga nga po ay may bawian naman po ah. Ay wala po tayong magagawa. Umulan po ng malakas sabay hangin. Butit hindi po lahat. Ay kung lahat po ay wala po tayong magagawa. Yan. Bisita ko lang po arit. Dalian nga po. Next week po ito mag-aani na. Mangunguha na rin tayo ng palanti. Yung bagin. Ay, tayo po muna ngayon mga kautuloy ano. Maglalagay po nung tinanim po namin ni Utol saka yung pinsan namin kong bata. Yung pong sili. Yan, tara po. Ah, mga utol, dito na po tayo sa silihan uli. Tayo po naman ay magbabalot. Ah, magtatabon. Ah, yan. Kailangan po perming maagap. Talagang, yan na po yung ating baba. Tatabunan ng minsan, hindi ko natabunan. Hapon na po ay. Yan, tatabunan po natin ari. Ito po ang ating pantabon. Ano po ba yung post mo? Pinagbulok ng bulok po na ano, na niyog. Yan, ang ganda po na rin.
Tayo lang mga kautol. Pahinga kapag pagod na. Pamproteksyon lang po ito sa init. Tatabunan po natin ng puno. Kung minsan nga po hindi namin nagawa ng dautot. Anong oras na? Mabilis naman po ng oras. Para po hindi mainitan. Tsaga-tsaga po. Umumunga din ito.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't
Mga kautol, yari na po. Yan. Ari po ang ating purpose mga kautol. Tinabunan po natin uli ari para po yung katulad sa isa. Ating pong ginawa, yan. Protection din po sa init yan. Yan oh. Lahat po meron na. Yan. Yan, ang ganda na po ang ating sili. Yan oh. Yeah. Ari po yung ating pinantabon. Yan. Ari po yung ano ng niyog, yung po bang bulok. Oh, ay agnas pawis mga kautol. Ano mga kautol? Bawi na lang tayo sa palay. Oo, susunod. Ganyan po talaga ang buhay. Kailangan ay kalamidad po ang sumira ay wala po tayong magagawa. Yan. Yan, sana po yung naka-inspire sa inyo. Sana po yung nakakuha kayong idea. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aming pamilya. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.